Hi guys! Good morning!
Good morning.
Kakabalik lang namin guys galing sa Costco. Hindi ko na na-video sa inyo ang pag-grocery namin.
The Are you making toast?
No, I'm making... Ah, ito toast ko lang itong ano, i-air fry ko lang saglit ito dear. I don't know if you like it, the sausage.
No, I don't like it air fried, just like it is.
Ah, okay. So just like it is. Mamahaw sa amin ni John guys. Gusto ni John ganyan lang, pabukalan lang yung sausage. Ako gusto ko a little bit of air fry. So lalagay ko lang siya dyan. Sa air fry natin na hindi pa nahugasan. <laughs> Ganyan din ba kayo? <laughs> Hindi hinuhugasan yung air fryer. Siguro mga twice. Pero hindi talaga every day talagang hinuhugasan talaga ang air fryer. Kasi minsan ang nilalagay lang naman natin is nagtotoast lang tayo ng bread. So mga breadcrumbs lang ang mga nandyan. Tapos minsan nagre-reheat lang tayo ng mga niluto nating bacon. Mga ganyan lang. So hindi kasi talaga siya masyadong ma madumi. So hindi talaga everyday nililinisan. I hope na-gets niyo ang sinabi ko. So ayan, magpe-prepare lang ako. Ayan, meron na tayo ditong kanin. Ayan si John. Uh, what are you doing, dear? What is that? The fiber.
Fiber.
Kasi kailangan natin ng fiber sa ating katawan. So, every time na nagkakape kami or nilalagay namin yan sa juice or even sa water, as long as hindi siya bubbly. Ah? Tama ba, dear? As long as hindi bubbly, as long as it's not bubble.
No bubbles, that goes in anything, anything.
It goes in anything. Ay, pwede rin pala yan sa kanin. Pwede sa rice, dear, no? Can be in the rice. You can mix it with anything, guys.
Yes.
So, ganyan.
You can mix it with rice, ramen, whatever.
Ganyan talaga si John, guys. Masyado siyang maano sa, sa health. Masyado siyang particular sa mga health. Health is wealth nga daw. <laughs> Ayan, so, nag-Costco, nagpagas lang kami kanina, guys. Nagpa-full tank tayo kanina. How much is the full tank, dear?
Uh, today I think it was thirty-five.
thirty-five dollars sa full tank. How many liters? I don't know. Hindi ko alam yung mga ganyan, guys. Initin ko lang itong kanin natin. Baka sabihin nyo, guys, Hana, marami yung kanin. Dalawa na po kami ni John ngayon.
eleven gallons.
And eleven gallon for thirty-five dollars.
Yeah.
Mura na siya dear, no?
As cheap as I want it to be.
Ah, okay. Mas gusto pa ni John ng mas...
It's two cents less than yesterday.
Ay, okay.
It's one thirty-three point nine.
Oo, ganun talaga ang mga gas dito.
I mean three thirty-three.
Fluctuating. Fluctuating talaga ang gas dito, guys. Minsan pataas ng pataas, minsan pababa. Parang spaghetti. <laughs> Ayan. Okay na siguro itong sausage kasi luto naman na itong sausage eh. Ayan, ayan, ayan. Apat lang ang ilagay ko kay John. Ayan, okay na yung itlog natin. Okay na yung itlog natin. Okay na yung itlog natin. Parang hindi maganda pakinggan. <laughs> Lagyan lang natin ng, pabugnawan lang natin ang itlog natin. <laughs> Parang hindi maganda pakinggan, guys, no? Bago natin kamutin, oh, kamutin, bago natin balatan. <laughs> Ayan, so okay na rin yun. Okay na ito. Ayan, yan ang gusto ko talaga, guys, oh. Medyo ano siya ba?
No gulay?
Crunchy, crunchy. No gulay. Wala man tayong gulay, darling.
Yeah, we got lots of gulay.
Gulay for breakfast? Who eats gulay for breakfast?
Healthy people.
Tanungin. Ah, healthy people. Ah, not me. <laughs> <laughs> Sino ba ako kumakain ng gulay sa breakfast?
Don't worry, you have insurance.
Dear, oh, may insurance lagi no. Pero sa grabe.
Oh, no rice for me, dear.
No rice for you?
I just egg and sausage, please.
Hala! Egg and sausage lang sa'yo? Tapos, hindi mo naman sinabi agad sa akin. Bakit hindi mo sinabi agad sa akin? Hindi ko man yan maubos. Atik Euhannes Rad, hindi maubos. Ayaw ni John ng, ng rice. Health is wealth talaga si John, guys, no? Ayan, sa akin konti lang. Tapos maglalagay ako ng, meron din kaming mga kung ano-ano nilalagay dito, guys pa. Dami naming mga nilalagay dito sa, <laughs> meron din kami nito. Ito naman ay nutritional yeast naman ito, guys.
Is this your water or mine?
Yours. Talagyan ko rin ng toyo. Every time talaga, kahit si John, guys, no, di ba tayo mga Pinoy, pag kumakain tayo, min-, madalas nilalagyan natin ng toyo kasi ito talaga ang ulam namin nung bata pa kami, guys, nung wala kaming ulam. Lalagyan namin ng toyo. Hanggang ngayong tumanda na ako, nadadala ko pa rin. Ang dami kong sinasabi, no? <laughs> Mabilis ba ako magsalita, guys? Para ba akong si ano, Andrew E? Ayan, o di ba? Mas masarap itong sa akin, guys, kasi ano siya, crunchy crunchy gamay ba? Si John kay gusto niya ng hindi crunchy crunchy. Ayan, so magbabalat lang tayo ng itlog dito, guys. Magbabalat lang tayo ng itlog. Grabe, ang mahal ng insurance ngayon, guys. How much is our insurance, dear? Health insurance? eight hundred something.
Eight something.
So, nasa fifty thousand na yan kung sa atin, guys. Pero dalawa na kami ni John. Pero ang kinagandahan naman dyan, guys, no? Kapag ka nagkaroon kayo ng mga karamdaman, ganyan, ganyan. Talaga nga namang, uh, ano siya, uh, mapapakinabangan.
Maybe, maybe four forty each a month.
Kasi nung nag-emergency si John, guys, no? One emergency niya lang, umabot ng, how much, dear? One emergency, fifty thousand.
Mm-hmm.
fifty thousand dollars, guys, sa isang emergency visit. Eh, dalawang, no surgery.
fifty thousand. No surgery.
Tapos dalawang bi-, dalawang visit. Dalawang uh, beses siya, guys, na pumunta doon sa emergency.
The people.
Yung nga, nagka-diverticulitis siya. Imagine niyo, dalawang fifty thousand, so one hundred thousand dollars. Imagine niyo yan, guys. Ilan ang million yun?
The hospital.
<laughs> Pero, the good thing about that is my insurance. So, kunti lang yung nabayaran ni John. Ang nabayaran ni John ata, guys, is, wala. How much? Did you pay anything or nothing? Or one thousand dollars only? Ah, fifty thousand.
Oh no, I paid. I'm still paying.
Ah! O, diba? But only one thousand dollars na lang, dear. one thousand plus, wala, nabuak.
Visiting for the doctor.
Uy, nabuak. <laughs> Nabuak imong itlog, dear. <laughs> Nabuak ang itlog ni John. But anyway, it's okay. Ayan. So, maganda talaga dito sa U S, compulsory talaga at talagang uh, uh, recommended or ano ba tawag dyan sa English, guys? Talagang advisable, tama ba? Kailangan, oh, Tagalog na lang, Euhannes. Kailangan magkaroon ka talaga, guys, dito ng insurance para makamura ka ba sa mga uh, mga medical bills.
Kasi pag hindi mo babayaran ang medical bills mo dito, masisira ang record mo. Track record mo. Oh, track record. Parang estudyante. Ayan, so kain na tayo. Hindi ko na ipapakita. Nakakain kami nito guys ha. Kasi palagi nyo na kami nakikita.
Kain tayo.
Oo. Ayan dear. Ayan. Palagi nyo na lang kaming nakikita ni John na kumakain itong itlog.
Perfectly cooked, dear.
<laughs> Wow! I'm happy you like it. Ma. Mmm. Ayan, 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 ayan. Ang dami pa dito ha. Pag uh, makulangan ka darling, marami pa dyan. Ayan. So kain na tayo. Ayan. No editing na video na ito guys ha. Kasi pag inedit pa natin ito, ayokong mapagod. Hala, ang perfect nga ng itlog na pagkaluto guys. Oh. Ayan. Mm. Uy, nikunot. <laughs> Nikunot ang hotdog ng gamay. Mm. May package po kami na dumating. Ito yung in-order ni John. Dadalhin natin ito sa Pinas. Hmm?
Plastic is very durable. Okay.
Nag-order. Ay, wow! Tag-isa tayo. One for you, one for me. How many? Ah, okay. One for you, one for me. Nag-order kasi si John. Ay, wow, bongga. Nautica.
Mm.
Maganda kasi ang tela niya, guys, eh. Hello, very smooth talaga siya. Oh, ganda ng tela. Dear, oh. How much is this? twenty dollars only? Ay, sixty-nine.
No, it's not that much. I forget.
sixty-nine dollars ang nakalagay. Ganda ng material niya ba?
No, they're thirty something.
thirty dollars?
Yeah, 'cause it's eighty dollars for three.
Mm. So maybe twenty-five dollars each.
Yes, they're twenty-five.
Ganda. thirty-two. Ganda, oh. Hi guys! So today, John is going to make tacos.
It's
Tacos for dinner. Actually, Taco Monday.
Taco Monday.
Guys, lima lang po yung taco shells namin. So, mag-aagawan kami kung sino. <laughs> Ha, paano natin ito? two point five.
Mm-hmm.
<laughs> Ayan, so ito na, limang piraso lang ito guys. Ito kasi yung mga tira-tira lang nung nakaraan ba. Ngayon, ah, uh, ito na pa. Natona ni John itong ating chicken, ground chicken. Ayan. Ayan, so nag, nag-crave kasi kami. Usually, pumupunta kami sa Taco Bell guys para magbali, magbali, magbili niyan. Kaso nga lang ngayon, dito lang tayo sa bahay. Magawa lang tayo ng homemade.
I'm gonna use the machine.
Ay, machine lang?
Mm-hmm.
I-machine lang daw ni John para mabilis siguro.
So I'm lazy today.
Oo, I can do it naman. It's okay. Mabilis pa lamang.
Ay, sobrang bilis lang. Haba sana yung video natin kapag ka dito ko ginawa. Ay, alas si Ming Ming. Ali, Ming. Ali, ali, dire, sulod dire. Ali, ali. Province, dali, province. Come here. Naulaw na sad na siya. Dali, diri, dali, diri. Ulawon kay nang iring guys. Ay, kailangan pagod na abi-abihon. Ayan, so it's almost dinner time guys. Nag-edit lang din ako dito. Niluluto lang ni John yung leftover na chicken. Para sa akin naman yun, ilalagay ko sa tacos ko. Hindi kasi ako pwede dun sa beef. Buti na lang si John, hindi siya nagre-reklamo guys. Kasi every time talaga dalawang beses nagluluto si John. Kasi minsan nagkikrave din siya ng beef. Hindi man ako pwede sa beef. So dalawang beses siya nagluluto. But anyway, ayan, may mga nilalagay siyang seasoning, no? <laughs> Story time. May sabi ko, ay, hindi ba ako nakaligo ng maayos? Kasi minsan pala may mga, minsan may mga seasoning na mga amoy ilok. <laughs>
You'll love it.
Ah, I love it daw. Wala, sabi ni Joanne, I will love it daw. Halos maubos ko na rin pala guys itong ating plantain strips. Ito yung paborito ko talaga guys. Plantain strips. Pag umuwi kami ng Pinas, magpapaluto ako nito. Marami kasing banana doon sa amin. Hilaw to na banana guys, di ba? Tiritas de platano. Hindi tinipid. Ayan guys, yung leftover natin, taco salad ginawa ni John. Mm.
Mm-hmm.
So ito yung mga leftover natin guys. You're not gonna eat this here.
Uh-uh.
Okay. Lagyan natin dito. Tapos lagyan natin ng cheese. Ito yung mga leftover, gawin na lang nating salad. Kasi sayang din naman siya guys. <laughs> Kaysa naman itapon, di ba? Oh, sayang. Wala na kasi kaming taco shell. Konti lang kasi yung taco shell. Leftover lang din yung taco shell natin. So, gawin natin salad. Di ba? Oh. <laughs> Sarap. Tapos, lagyan ng yogurt.
Try these with your taco salad.
Oh! Fritos? Na- nakita ko yung hugasan namin guys, no? Parang nawalan ako ng gana na kumain. <laughs> Nawala yung appetite ko. Mm. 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 Hey guys! Good morning! Ayan, nakapaglinis na po tayo ng mga ilang maleta na dadalhin natin sa Pilipinas. one, two, three, four, five, six. Pero mamimili pa kami dito kung alin talaga dito yung dadalhin namin kasi parang apat na luggage. Oh, seven pala. Parang apat na luggage lang yung allowed sa amin na uh, check-in. And then dalawang hand carry siguro. Tapos, nagtingin-tingin ako ng mga maleta dito. Sobrang luma na pala yung mga maleta natin, guys. Oh. <laughs> Grabe, nahirapan talaga ako sa paglinis kasi minsan kasi kapag umuwi kami from Philippines, dinidiretso na namin tinatago, hindi na namin nililinisan. Tinatanggalan ko ng mga stickers, pero iniwan ko lang itong mga, ayan, may mga palatandaan na iba. Ayan, may mga L B C stickers dyan para mas mabilis nating ma-recognize yung ating maleta kasi di ba maraming mga maleta sa airport na the same sila, magkakaparehas sila. So, nilinisan ko lang yung maleta natin. Konting punas-punas lang, guys. Pagpagpagpag lang, di ba? Kasi madudumihan din naman yan sa airport. Alam nyo, ah, uh, karamihan sa mga maleta namin dito, guys, nakikita namin sa pamamasura namin. Nagtataka ako bakit mabigat yung isang maleta. Hindi ko pala ito naisama, guys. Doon sa balikbayan box nung una, nung April na nagpadala ako. Yan yung mga lotion. Ayan, oh. <laughs> Naalala nyo, di ba? Nagbibigay ako ng lotion nung nakaraan. Galing sa basurahan yan, guys, lahat. So, yan po ang gagam yan po ay ipapamigay natin pagdating natin ng Pilipinas. So, pasensya na guys, ha. Akala ko talaga na naisama ko ito, guys. Ayan, oh, hindi ko pala ito naisama. Ayan, mga lotion and everything. So, ayan, mag-iimpake lang kami. Samahan nyo kami na mag-impake, guys. Actually, ready naman na lahat eh. Ah, yung garahe na lang, yung garage na lang natin, i-empty lang natin yun para makapasok yung car kasi one month tayong mawawala. Hindi maganda na iwanan na natin yung car dyan sa labas. And then what else? Maglalagay kami ng shutters sa buong um, bintana namin kasi hindi natin alam, di ba? Uh, nandun tayo sa Pilipinas, baka magkaroon ng uh, biglaang mga hurricane season na kasi dito ngayon sa Florida. So mabuti nang um, ano tayo, handa tayo. And what else? Ayusin na dyan ang mga sprinkles, sprinkles, sprinkler system. Kasi kailangan pa rin guys, kahit na wala tayo dito, kailangan um, alaga pa rin yung ating mga damo.
No? Um, at saka mga bulaklak. Tapos, ayusin namin yung aming uh, feeder, bird feeder, cat feeder. At saka marami kaming aayusin uh, bago kami umalis. Ah, excited na ba ang lahat? Excited na rin ako. Super excited na rin ako. Pinaayos ko na po yung bahay kubo na titirahan namin ni John pansamantala. Uh, kasi gusto namin ng simple living, simple life in the Philippines. So, may mga palaisdaan tayo doon, may mga garden tayo doon, may mga maraming mga gulay na doon at maraming mga prutas. And then, yun, bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. O, doon muna tayo guys. For a month, ayan, makasurvive kaya si John for a month. Abangan nyo yan! Hello! We're back! Come here. Come here! Kabalik lang namin guys, galing na grocery sa Aldi.
Where's midnight?
Hala, this one is bent.
Where's midnight? Oh, sorry.
Bumili kami ng um, ito arugula with um, spinach. Kasi gagawin ni John yan na pesto. Meron din tayo dito romaine. Tapos, ito mga cooking wine ito guys. Tapos, kamatis, broccoli, and then chicken. Uh, itong chicken naman, gagawing meatloaf yan ni John. Nagustuhan namin yung pork rib. So, bumili ulit kami. How much did you pay for this one? And then we have the celery, celery, and then uh, lemon for my water and everything.
A few dollars more.
And then carrots. How much dear?
Fifty dollars.
fifty dollars. So, nasa kulang-kulang. Magkano ba yan sa atin? two five or two six?
Forty-seven, forty-seven ninety-seven.
So, almost fifty dollars. So, nasa two five to three thousand kung sa baga sa peso. Pero okay lang ito guys kasi marami na kaming nabili. Kasi if we go to, for example, Dear Publix or other store guys, ito siguro nasa seventy dollars na ito. Pero kung sa Aldi kayo, uh, alam ko ang Aldi mayroon din sa Australia, no? So we have a lot of everything in here. Lagay lang natin. Uy, speaking of Australia pala,
You rearrange it a little.
nagtataka ako kung bakit wala nang upload, guys, si Marielasin. Hindi ko na sila nakita na nag-ano. Hindi ko na siya nakita. Kasi madalas yan siya, umuwi yan siya sa Pilipinas. Nagbabakasyon yan siya sa Pilipinas. Tapos nitong mga nakaraan, parang two months mahigit na, wala siyang upload.
Tapos, tinignan ko yung, kasi may kapatid yan siya dito sa U S, guys. Tinignan ko yung, parang nag-post yung kapatid niya na happy one million doon sa Facebook kasi one million na din siya. Tapos sinabi niya, ako na lang ang mag-post sa for you, sis. So parang na-intriga ako kasi nanonood talaga ako niyan sa kanya. Gusto ko talaga ang ano niya. Gusto ko talaga ang simple living niya. Noon yung parang palaisdaan doon sa, taga saan ba siya?
Maybe I'll prep that.
Taga, para siya, para siyang taga Siargao. Oo. Tapos yun, pag umuwi siya sa Pilipinas, guys, ang ginagawa niya, ah, uh, nag-aano sila sa Bungsod nga, Bungsod. Yun ang gusto ko na, na life. Simple life in the province. Yun nga, kapag uwi nga kami ni John sa Pilipinas, guys, no? Ah, uh, yun ang gagawin namin. Ah, uh, maghanap kami ng parang farm. Ah, tapos doon kami mag-stay kasi parang ang peaceful ng life kapag nasa farm ka lang. Oo, tapos ayun, nandun na sa paligid ang mga pagkain, mga gulay, mga prutas, mga fish pond. Yan ang gusto ko talaga uh, na, na kind of living. Kasi hindi talaga siya malayo sa mga magulo, malayo sa traffic. Parang ano lang ba? Parang ano ka lang, low-key ka lang, no? So yan ang gusto ko na life. So sana okay lang si Marielasin, no? Kung makarating man ito sa kanya, kung mapanood man niya itong vlog natin na ito. Marami po ang nag-ano sa inyo, sa inyo sis. Marami ang nakamiss sa inyo. Um, hindi lang sa mga buong mundo ata. Buong mundo ata ang nakakilala sa kanila, guys. Ano yan siya? Nakilala ko yan siya kasi uh, apple picker. Apple fruit picker yan siya sa Australia, guys. Tapos, uh, yun, nag-start yan sila mag-vlog. Siguro mga five years mahigit na rin. Tapos nag-F B din sila. Um, hindi ko lang sure kung may TikTok sila, guys. Pero, ano yan sila, guys? Um, very nice ang kanilang family. So, hopefully, okay lang siya, no? Pagdasal natin na. Kasi may ganun eh na, kasi parang madalas man siya mag-upload, parang weekly or twice, uh, twice a month. Tapos biglang naging monthly. Tapos ngayon talaga, mag three months na na hindi siya nakapag-upload. Kaya, Marielasin, kung mapanood man itong video ko, uh, sana okay ka lang, no? At uh, marami ang nagmamahal sa'yo. Nabasa ko ang mga comment sa kanyang mga vlog din. Nanonood din ako ng mga vlog niya. Nabasa ko mga comment na saan ka na, waiting for your upload, ganito, ganyan. So, hopefully okay lang siya, guys. And uh, pagdasal natin ang kanyang family na okay din. Sana nasa Pinas lang siya, no? Kasi kahit na hindi na siya mag-vlog naman, malaki naman ang kinikita niya eh. No? So, I think um, Nandun, nag, siguro nagpapahinga lang siya. Siguro, kasi minsan nakakapagod din talaga guys ang social media. Kaya minsan nga, napapagod din naman ako guys, no? Kaso nga lang, wala akong karapatan na mapagod. Kasi marami akong um, binubuhay, no? Marami tayong mga binabayaran, kaya wala tayong karapatan na mapagod. Sa Marielasin, okay lang kasi malaki na siguro ang naipon niya. <laughs> Kaya okay lang na <laughs> malaki ang naipon niya, kaya okay lang na mag-stop muna siya, no? Ako siguro pag ganyan ako guys, no? Pag ganyan kalaki ang mga views ko or ganyan naka-successful ang aking uh, YouTube channel, ganyan. Siguro once a month or gusto ko rin gayahin si Marielasin. Ganyan din ang gagawin ko kasi alam nyo guys, mental health talaga is very important. Minsan, uh, nalulungkot ako minsan kapag wala akong mga views, ganyan. Um, pero darating talaga ang mga time na ganyan. Eh, alam mo yun dati, three years ago, kasagsagan ng mga pagbibigay ng bonus uh, sa Blue App, uh, guys. Namamayagpag talaga ako guys. As in, medyo malaki talaga ang kitaan kaya nakapag-invest tayo. Uh, tapos biglang nag-crash, uh, ganyan. Uh, wala na masyadong kinikita. Alam mo yun? Um, nalulungkot ako tapos minsan nag-iiba yung ano ko, timpla ko, parang nagagalit, madalas akong nagagalit, nahihimutok, ganyan. Minsan napagbuntungan ko pa si John. Um, pero hindi dapat ganun. Uh, yan ang babaguhin ko pala guys sa, sa buhay ko. Yung hindi ako basta-basta magpapadala kasi mental health talaga is very important talaga guys. Kaya ngayon ako, pag mangyari ang ganyan sa akin na magiging successful yung YouTube channel ko, ganyan.
Coming in?
Uh, yan din ang gagawin ko kagaya ng ginagawa ni Marielasin guys, na talaga magpapahinga ng bongga, two months, three months, ganyan, bago mag-upload. Ayan, so that's it for now. Thank you so much for watching guys. I hope you like our video. Ilang days na lang, uwi na tayo ng Pilipinas. At uh, excited na ako sa mga simple life natin, simple living natin sa Pilipinas. Hi guys! Magandang hapon. Ayan, naamoy ko kasi yung kusina. Sobrang bango. Nagluluto pala si John.
Mm-hmm.
Yeah, nagluluto pala siya. Ewan ko kung anong niluluto. Gulay? Gulay na naman.
Gulay na naman.
Beautiful. Mm-hmm. Kain tayo! Dinner tayo! Ayan! Gulay. Mm. Saka, chicken wing. Mm. Sarap. Suka toyo. Paborito. Mm. Ang crispy ng gulay. Ang crunchy ng gulay. Very fresh. Mm. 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 Crunchy ng chicken. Mm. Sarap. Sarap pag ganito. Healthy ba? Mm. Sarap.